Hello everybody, at karon is mabisaya na lang ko kay para uh, dili ko makabulol-bulol ba. So kanida ay guys is para ni sa nipa. Kaya ba masiguro magnipa. So kapag nasa province ka guys, mun ang kalamitan ginagamit pang atop or pang bongbong ba kay dili man afford ang yero jud. Amo ni siya guys, amo nagikuha kagahapon ni mama, so uh, gibabad mo sa dagat kay para mohumok ba, dili siya mogahi. So kinaugmaan amo pong gibuak ni mama kay para dire-diretso na ba ang work pa, wala ka na isipon. Tas kay pagkati magbuak, kailangan pa nimo siya limpyuhan syempre. Tapos pagkati maglimpyo, saka na magsibit. Ginatabangan nako si mama magsibit para madali mamatiyama kay kapoy kayo damo mig work ka buntag, tapos paggabi na siya or kami magsibit ni mama. Usahay gani si mama na lang nagasibit kay kapoy na kayo, wa pa magasikaso kusina day. Unya basta mga tanang mga ano kami nagbuak o nagkuha dito sa kawayan, wa man jud mi amahan jud, way laki sa mua jud.